Magandang araw! Kamusta po kayo? Ako po pala si May from Odiongan, Romblon. Maaga pa lang, nagpahatid na ako kay Mister sa palengke. Pero bakit sa kilikili ang focus ng kamera? Wait lang, ayusin ko muna. Ito na nga, bibili na ako ng ulam na pang tatlong araw para hindi na balik-balik sa bayan. Karne at isda. Dito na ako bumili ng gulay kay Ate Linda, pamangkin ni Mamang, at nandito rin pala si Auntie Abing, bunsong kapatid ni Mother. Marami rin pala ngayong tindang mani, mais at singkamas. Pag uwi ko, nagbabad na muna ako ng labahan. Umalis din kami ni Hana, kapatid ko, para maghanap ng pantalon sa ukay. Buntis kasi kailangan ng mga maluluwag na kasuotan. Sabi ko ako na lang maghanap at expert ako dyan. Ito nga, may nakitang mga leggings, kaya lang maliit sa kanya. Ang ending, ako ang may nabili. Swerte, Lululemon pa sa halagang fifty pesos lang. Meron naman siyang nabili, kaya lang puro pang itaas nga lang. Nagabihan naman, namasyal kami ni Mister sa plaza. By the way, piyesta pala ng bayan ng Odiongan sa April seven. Kaya weeks before, marami nang nagtitinda dito sa palibot ng plaza at sa loob ng Children's Paradise. Maraming pagpipilian na kainan at souvenir area. At dahil busog na kami mag-asawa, nag-ikot-ikot muna kami para makita ang iba pang tinda. O siya, hanggang dito na lang po muna ulit. Maraming salamat sa pagsama. Ingat po kayo. God bless!